A day in a life as a new content creator at the age of 28. For today's ganap nga, naisipan namin magbarkada na pumunta sa dagat para manguha ng maiuulam. At dahil nga sobrang boring namin at dahil wala kami maisip na gawin, naisipan na nga lang namin na mamakulod o manghibasanan sa mga oras na yan. Pero yung mga oras na yan, sobrang lakas talaga ng hangin at bigla ba naman lumakas yung ulan. Kaya talagang nagmamadali kami papunta ng hibasanan kasi baka wala kaming abutan na low tide o pagbaba ng tubig. Kasi naman mga te, wala naman tayo makukuha kapag ka malaki yung tubig. Kahit sa pilapi lang tayo kukuha nung sinasabi kong pang-ulam na kukunin namin, wala naman talaga tayong makukuha kapag ka medyo malaki yung tubig. So ayan na nga, pababa na nga kami kasi tatawid nga kami ng sapa. Kasi titingnan namin kung medyo malaki yung tubig. Kasi alam na naman, mababasa na naman kami kasi pagtawid namin, malalim na naman sigurado yung tubig. Kasama ko nga pala yung tatlong kaibigan ko dyan na lalaki. Ay este, yung isa pala dyan, hindi pala purong lalaki. Ayan, kasama ko nga sila dyan kasi tatawid nga kami at kukuha kami ng maiuulam. At ayan na nga yung sinasabi ko, Diyos ko, ang laki nga talaga ng tubig. Diyos ko, dito pa nga lang, malaki na yung tubig. Paano pa pagdating namin sa gitna, basa na naman kami.
Sobrang
Lamig pa naman sa mga oras na yan. Tapos may kasama pang ulan, tapos sobrang lakas ng hangin. Ayan na nga guys, malapit na kami sa gitna. Yung isang kaibigan ko nga dyan, tinataas na yung mga short niya at pati yung damit niya, tinataas niya na kasi nga mababasa nga siya ng tubig. Isang kaibigan ko nga pala dyan, nauna na nga pala siya, kaya alam na namin kung hanggang saan yung sukat ng tubig, kung mababasa ba buong katawan namin o hindi.
Ayan na nga yung
Sinasabi ko guys, Diyos ko. Ayan na nga, lumusong na nga kami sa tubig. Diyos ko, yung tubig, padibdib ko na talaga siya. Medyo nabasa ako ng konti, tinaas ko na nga lang yung damit ko dyan para hindi ako lamigin pagdating dun sa kabila pakatawid namin. Dito pa nga lang sa mga oras na ito, talagang sobrang lamig na ng tubig. Parang siya ng lamig na sa'yo. Huy, walang ganun. At ayan na nga, sa wakas, nakatawid na nga kami. Ayan, basa kaming lahat. Medyo malamig pero okay lang. At least nakatawid kami. Pero actually, hindi naman talaga siya sobrang laki ng tubig. Kasi nung last time na pumunta nga kami dito, sobrang laki talaga ng tubig. As in, paliig talaga yung tubig. Nung tumawid kami, halos lumangoy na nga kami. Sa mga oras nga nito, itong dinadaanan nga namin, wala naman na talaga siya ng totally tubig. Kasi nga low tide dito. Medyo nag low tide naman siya, pero hindi yung as in low tide talaga. So ayun nga, kailangan nga namin magmadali at samantalahin habang low tide pa, habang medyo bawas pa yung tubig.
Kasi nga pag lumaki yung tubig, mga ate, for sure, hindi kayo makakakuha ng bagungon o suso o kung anong tawag nun sa inyo.
Naku,
Pagpasensyahan nyo na nga pala guys yung boses ko kasi medyo nahihiya pa ako mag voice over. Pero sa totoo lang, sobrang nakakabilib talaga yung mga content creator or mga vlogger na nagsisimulang mag-video kasi sobrang gagaling nila mag-vlog, sobrang magagaling nila mag-voice over. Anyways guys, dito nga naglalakad nga kami. Sobrang pagod na talaga kami kasi medyo malayo talaga yung nilakad namin. So ayan nga yung nakikita nyo nga na mahaba na may lambat or may net. Ang tawag nga pala dyan is sagkad. May mga nahuhuling isda din dyan, pero hindi siya sobrang daming isda. Actually, dito sa amin, napakadaming ganyan na panghuli ng isda. Pero sa totoo lang, hindi pa ako nakakita kung paano siya hulihin talaga totally. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Ay, hindi naman pala ngayon lang. Actually, dati pa pala. Kaya lang hindi ako nakakita pa na kung paano siya kunin sa loob. Hayaan nyo guys, sa susunod, yun naman yung ipapakita ko sa inyo kung paano manghuli ng isda dun sa sagkad na tinatawag nila. Dito, kung mapapansin nyo, sobrang pagod na talaga ako. Pero okay lang, worth it naman kasi andito na nga kami. Hindi nga pala kami actually pala sa Hibasanan kukuha ng pang-ulam. Dito nga pala sa fish pond ni tatay. Dito nga pala sa bungalow to, dito sa amin. Dito nga kami mangunguha nung bagungon o shell na sinasabi ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura nung sinasabi ko sa inyo. Nung dumating nga pala kami dun, wala nga pala si tatay, kaya kami na lang mismo yung pumunta o lumusong dun sa fish pond niya. Ayan, for the video-video muna tayo kasi tinitingnan pa nga namin kung meron talaga kami makukuha dito sa unang pinuntahan namin. Yun nga pala ang isang kaibigan ko, may tinuturo nga pala siya dyan. Sabi niya alimango, hindi naman pala alimango. Ewan ko ba dyan kung ano-ano nakikita niya. So ayan nga guys, bumaba na nga sila para maghanap nga nung bagungon. Eh kaso wala naman kami nakuha talaga dito. Ayan silang dalawa, bumaba na nga sila dyan. Nagsisimula na nga sila maghanap dyan ng bagungon. Ewan ko ba kung may nakita na sila. At yun na nga, nalibot nga namin yung buong fish pond. Wala pa rin kami talaga nakuha. Ay meron naman pala, isang peraso lang siguro yun or dalawa. Eh hindi naman pwedeng pang ulam yung dalawa lang kasi mga marami. Dahil ngayon nga lang yung nakuha namin dun sa unang fish pond na pinuntahan nga namin.
dahil kami.
Lumipat nga kami ng ibang fish pond ni tatay kasi nga wala kaming nakuha talaga dun. Susubukan naman namin kung may makikita kami dun sa pangalawang pupuntahan namin na fish pond. Dito, napadaan pa nga kami dito sa may mga nyuga ni tatay kasi nagtitingin kami kung merong laglag na nyog kasi nga panggagata nga namin.
Dito makikita
Kita nyo kung gaano kalakas yung dagat at yung hangin at may kasama pa yan ng pag-ulan pero hindi naman siya sobrang lakas na ulan. At ayan na nga, dito na nga kami sa pangalawang fish pond nga na pupuntahan nga namin kasi titingnan nga namin dito kung may makukuha ba kami o wala. Hindi ko nga alam kung saan-saan ba kami dinala nitong isang kaibigan kong to.
Ayan, andito na nga kami. Ewan ko ba kung may makukuha ba kami dito o wala kasi hindi kami sure. Kasi nga sobrang hirap niya talaga hanapin kapag ka yung panahon, masama yung panahon, tsaka medyo malakas yung ulan. Tapos medyo matubig yung fish pond, talaga hindi mo siya makikita. Ayan, tinitingnan na nga namin dyan. Bumaba na nga yung isang kaibigan ko dyan para simulan niya ng manghanap ng bangungon. Ayan na nga, bumaba na nga ako para nga mag-video. Ay, este tumulong pala. Dahil nga wala kami nakuha masyadong bangungon, ito nga pala guys yung nakuha namin. Ayan. Sihi ang tawag niyan dito, tsaka tuhoy. O kung sa iba, tuway ang tawag yata dyan. Yan yung mga nakuha namin. Sobrang nakakapagod, pero kapag nakita mo yung pinagpaguran mo, sobrang nakakawala ng pagod. Ayan nga, meron pa kaming nakuha mga balilit. Yung malalaking shell dyan na parang cone, yan yung bagungon. Ayan na nga, nililinis na nga nila bago namin lutuin yung mga shell na nakuha namin. Sobrang dami. Thank you guys for watching.